Higaan dito.
Mm.
Kuhaan ko.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong customer. Yung kuko ni sir mga kalugit, ayan o. Nas, diri ang sakit sir no? Sakit diri ah. Asang sakit diri?
Karon wala naman. Kana kana.
Diri.
Hmm.
So ayun mga kalugit, di ka man diabetic sir no?
Dili.
So yung mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Street lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan po ang location ni Mister Ingrown mga kalugit, no?
Hmm.
So ayan, kailangan natin tanggalin ito kasi nafungus yung mga kuko ni sir sa gilid.
Ay, paano ko?
Ayan. Ang client natin, ayan, hindi diabetic.
Kaya.
Ayan. So, nagpalinis dito si sir, kaya ang kanyang anak before nagpalugit dito na magang kanyang kuko. So, finally okay na.
Okay. Ito ko sa butan ni Simi Riban.
I-relax lang sir.
Ah.
Help ka sa yung manok. One twenty, ano ba maklaro? Hmm. Wala kay na semi-ribbon nila. Five, sila? five twenty ata? Hundred?
Bawal ang semi-rebandam sa may kulay.
Ah.
Ayun mga kalugit eh.
Semi-ribbon. So, unsa day kuan ani?
Ang laki. Ha?
Kuan kanang ribbon jud.
Reband jud ka. Mm.
That is worth
Wala ito nimo.
Lola.
Pahuwayon sa mga color.
mm,
Sakit. Tama-tama lang.
Kaayo.
Ayun, seventy.
Dagan mga dead skin.
Ang iyang color ra is man five hundred. At all, five hundred.
Mala na mayan.
First pa.
Sexy sexy si Inday Christy ba? Amo na perminti suksukon mo dahil para gwapa-gwapa gid ba na. Para magambal imong bana tay nga namit-namit gid ikaw tanan-aw niya. Way panalabhan no.
Wala ba na day?
Ay nalabhan na napagbakal.
May
Iya, hindi.
Organic rebond, rebond, Korean rebond, keratin treatment,
Sakit sir, dili.
Style.
Ayan mga kalugit oh.
Ano na niya.
Mga kalugit, nood kayo lagi sa TikTok kung malapit na po tayo mag seven hundred thousand.
Wow.
At sa Facebook naman mga kalugit, hindi talaga ako always ano sa tik- Facebook kasi mapagod ako minsan mag-upload doon.
Kaya mo nila.
Hmm. Okay naman ako. Ano?
Hello mga kalugit! Kamusta po ang lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Ano ito? Wala. Ano? Ito sa ano? Ganahan sa
Grabe ang dry skin ni sir. Yes, madam.
Ano? Sa pedi ay pedicure.
Makaulat ka, dam. Mut na lang, dam. Kay. Ya, dam, uling ko. Dam, ay, sugad din may baby. Kaling ko sa si madam. Foot spa, dam, di ka, dam.
Pedicure lang. Ay, gumalaw ko lang.
Lapit naman may moment yung dalawa dam. Dito kay, kay, kay sir.
Ah, ay.
May corona. Wala.
Nafunggos na dahil sa sulod. Oh.
Mm.
Ano si Raon ta, dili lang.
Ayaw.
Ayaw lang. Mag, ano ni siya, ara no?
Oo.
Magkalat na na siya. Tapos, basti may timingan mo maigo sa sapatos or
Ako sa man.
Oo, ma muburot gid na.
maano.
Putuli.
Sige, kuha na lang.
O kanang wa na.
Putulan lang.
Pero ikaw, kung hindi mo gusto,
Sige lang, para at least na mawala na.
Kanang putulo no.
hmm.
Diri sa lang na.
Oh, kana dapat putulay gud na
Ingna ko kung sakit, sir, ha?
Oo.
Wala na kanang sapaw na.
para mag
Mo ng puro sapaw.
um
Ana. Ana ako siya oh.
karon na
So, sapaw ko lang. Ay, ayo na. Tanggal na ako inana niya po.
oh, gani
Turok siya ba? Akong akong gi supot.
gani <laughs> pero uh,
Puto na lang nako. Ano ka na?
Medyo may raman din.
Ganda.
dili man kanang uh, patol-patol ba. Ano pagka
May tanggalak yung si madam, di ay nagunsa kamay.
three three Australia
Tanggala sa dibing. Basa pa mga tawel tanan.
mahal mo siya sa Australia.
Giyaya mo pasulod.
Mahal siya sa Australia.
Pero gipilo mo iban.
Hmm. Pero kaya three months na nagkuan.
Ayan, okay na.
Hmm. Hanzumanan. Dito naman tayo mga kalugit sa kabila. Hindi lang sakit sir, no?
Hmm.
Ano ba po? Oh? Ang laki-laki. May, ano isa may. Hindi ka tigas. Mamaya. Hmm.
Gaan
Mm. Baho kaayo sige.
Hindi ko sa ng mga daw kami ko ano.
Oh.
Kaya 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 katapusan nilo.
Ate na yung video mo. Pusa mo ba? Oh.
Kani mga ako aso kani si Precious.
Hmm.
Brigade.
Hmm, dako oh.
Kaya ko ba mo ko ko ko
Hmm. Dako kay kuko, sir.
Ah.
Mm.
Hmm. Ayan oh. Pusa na.
Mm. Pareho ang presyo sa hospital. Ha? Mas mahal sa dito. Ang ang sunod ano to? Tapos sa Cebuano?
Hmm.
Kasi akong anak na sinunod ko alam. Tuon sa wala na naman ko. Ano sa twenty twenty.
Ano,
Ano na dito kanang ang ilang tuod na kuan kay unahon nila.
Ah,
May una may unahon nila o ligo.
dali kay
Na first come first serve.
Picture na dito na. Picture tanan na. Asa dam?
Picture daw si
Nga,
naman gulpi la kwarta to pare kwarta ya kwarta.
Hindi mo ko gi-refer sa akong anak kay di man sa murag nasuki ba.
ano man?
Nya kapag ato na mo kay
Dugay na.
Di morning actually morning kami ni ato dito.
bun morning mi nya ning ko nga sige mo balik lang mi paghapon kay kuan ah gikuan among apo diha sa kuan kid ah kang child care nga gikuan.
Dugay dugay man nga abot ni balik kami. Makasya na ba dito?
Agoy pag abot namo kay naman may nagkuan. Pagbalik namo ba? Nga na nisulod isa.
Singit-singit ba?
Singit niya giingnan sa akong bana nga kanang ma'am unsa man na siya nga siya appoint nag-appointment man siya nga di ba niingon man siya ganina nga ay palimpyo ko. Wala kay nagtubag. <laughs> Gisapot ari. <laughs> Yan nila lang.
Ay kanina?
Oo.
Karon?
Niagi lang gud dito, wala. Mo gani kay kuan man ito.
Problema kay nga raw, mamay na una.
Naningon sila mga barber kuan nga barbero nga. Eh ganina ra ba na sila guntar.
Ito kita itong kanang gayon.
<laughs> No.
Na isa lang man ni Chris na diraw.
Na
Ano ang?
Isa ra.
Gani.
Oh, nang duha duha.
Nai bulilit nila.
Mm.
Bulilit. Gamay nga ba?
Bago pa lang siguro na siya kay titin
Training siguro kay hapit na duha ka oras sa
Nahubag gani na kay iya panindog. Mm.
Nasakit siya, ma'am.
Sige lang.
Basta gusto ko na ano ko na ako.
Ha?
Kita ko na una ko.
Mo gani.
Wala ka sulod una.
Gawa ko kong
Na nagsige bitaw ko ko unsa man ni layo sako.
Tanawa. Dito ko na nakabalo ko mga daot ng mga
Ah, oo.
Nindot bang kung malakaw ka, kailangan may mabilin nga isa.
Nagkuha pa. Tungkol ka na, hapon. Ang anak na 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 ko. Kana bang bang murag nagbaga dito.
Oo.
Mao na mas daot ko na.
Wala naman yung kuko na ko una, na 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 alaga lang mo. Ano oras? Asin ka na? Nakaabot ko ko. Hinda.
Ayan mga kalugit, ayan. Perfect na kuko ni sir.
Person, uh, person
Hindi na masakit, sir.
Kuntutan ako tanan.
Pedicure manicure ninyo.
Eh, four thirty
Pareha. Ha? Ah, lagi, pareha ra ba ang quinty na
Tama ko?
Ah, ano ko. Ikaw na.
Di ala ko suma mo karon ako.
Yun na lang?
Pila sa pila lang man.
Lagi lagi. Mm.
Pila lang. Kaya na man kamo na mag-una man. Ang tawag din
Mm.
Pagka last year, hindi ko nila
ang
Mm.
pagka mo ako
Mm.
Kamo, Kadaot kay mas karo magkamote.
Na, kay mahal ang kamote ron ba?
Dahil yun. Sila ng kilo karon. singkwenta, sesenta na siguro.
forty pa man to, abot.
Ang sa presko sa kumatay sa kada ko. Kamote mo.
Ano lang sila.
So yung mga kalugit, tapos ng mga kalugit, huwag niyo po kalimutan ni-like and share, pindot ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. Kalugit! Hello, good afternoon, good morning, good evening kung saan ka man sa sulok sa mundo. Ayan, ang ganda ko dito. So ay mga kalugit, magsha-shoutout po tayo mga kalugit. Ayan, shoutout kay Jima Velocidad. Wow, kahawod jud oy, wala jud ko, wala jud nakadugo. Hi, Mister Ingroin. Shout out kay Suliak. Sabi, why you don't wear gloves? Because naubos yung gloves ko. Diba? Shout out. Shout out sa inyong lahat. So, ayun, shout out kay Robbie Mati uh, Mat, uh, Mativo. Hello, Mister Kalugit, watching from Abu Dhabi. Shout out kay Marilo Ruiz, Mister Sherwin Lovely kag Malingaw. Im, uh, maligwa ang imong balay, makalipay kay nakita gud nimo ang fruits of your labor. Good job. Shout out kay Bit uh, kay Bit Lisa. Wow, kalugit, ganda ng house mo, yayamanin ka na. Thank you so much. Ayan, shout out kay Selma Mela. Wow, ang maganda naman bahay mo, idol. Shout out kay Elisa Pons. Shout out. Shout out kay User. Kalugit, lagi ako nanonood sa'yo from Bicol Camsor. Shout out kay Kihan ni Faisal. Shout out. So ayan, shout out kay Ronaline Zuniga. Sabi niya, parang ang sarap sa pakiramdam na matagal ang ingrown, no? Sana ako din. Three years na kasi tong kuko ko sa paa, lagi na lang masakit at makirot. Shout out kay Gina de la Cruz, para saan po ng tawas? Ang tawas po, once na may sugat po ang inyong kuko, kailangan lagyan ng tawas para hindi mas lalong dumugo. Shout out kay Glenda Kumawa, shout out sa'yo kalugit. Wow, grabe kalaki kasing baga og nawong sa mga marites nga na nira sa'yo kalugit, inggit lang na nimo kay may, may asinso ka sila silang kahig isang tuka. Inggit lang na sila. Thank you so much, Ma'am Glenda Kumawas. Shout out kay Josephine Vergara, ngitian mo na lang. Ayan, shout out kay Glenda Kumawas, shout out sa'yo kalugit, galing mo, you're the best. Shout out kay Bit Lisa, shout out Anastasia Pagit, peace and love, Mister Ingrown, shout out to you. Excellent work, shout out kay Rina. Shout Out kay Yoseriet. Ang galing mo kalugit, lagi ako nanonood ng sarap. Sa nakaso ang layo nyo naman. Shout out po. So ayan, shout out kay Evelyn Harabi. Shout out kay Vaverd Moss. Shout out kay Shy Cubs. Shout out kay Leader. Shout out kay Helena Wendell Marcolino. Shout out kay Elizabeth. Shout out kay Soliak. Shout out kay Alin Ikachinsky. Shout out kay Katalisisoy. Shout out kay Gertraudisat. Basta yon. So maraming salamat. Daghang salamat kaninyong tanan sa naga, naga ano mga kalugit, comment comment na kayo para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kalugit. Thank you, thank you. God bless all. Huwag niyo po kalimutan, i-follow niyo po lahat ng social media ko sa TikTok, sa Facebook. So ay mga kalugit, daghang salamat kaninyong tanan. I love you.